Isinusulong ni Senador Jinggoy Estrada ang panukala na gawing requirement sa pagkuha ng building permit ang mga tree planting. Ito ay bilang bahagi ng programa ng gobyerno sa forest rehabilitation at mabawasan ang epekto ng climate change. Sa kanyang Senate Bill number one four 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 o ang Proposed Green Measures Act, iginiit Estrada na dapat obligahin ang mga developer na magtanim ng pinakamababang limang puno bago mabigyan ng building permit. Ito ay upang matiyak ang maayos na kalidad ng hangin at mapangalagaan ang kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Saklaw nito yung mga aplikante ng building permit para sa residential, commercial, industrial, public building development project. Sa ilalim ng panukala, pagsusumitihin ng mga developer ng tree planting plan kasama ang iba pang requirement na ipinatutupad ng local government unit para sa pagkuha nga ng permit. Sa sandaling maging ganap na batas, pangungunahan ng Department of Environment and Natural Resources kasama Department of Interior and Local Government at Department of Agriculture ang pagpapatupad nito.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.